Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Bahay ng mga Discaya, pinagbabato ng putik at pininturahan.
Kampo naman ng kontraktor, magsasampa raw ng kaso. 28 luxury vehicles ng mga Discaya na kumpleto na ng Bureau of Customs. Pagsusuri sa ilang luxury cars ng pamilya Discaya, natapos na ng PNP-HPG. Malacanang, bukas na reviewin din ng ibang ahensya ang kanilang pondo sa NEP. At death penalty para sa plunder, itinutulak ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa Senado.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Huwebes, September 4, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, pinagbabato ng putik at pininturahan ng mga nagkilos protesta ang compound ng St. Gerard Construction sa Pasig City. Ang pamilya Discaya naman, sasampahan ng kasong kriminal ang mga sangkot. May report si Brigada JIGO Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ganito ang naging eksena ng mga raliyista sa harapan ng gate ng St. Gerard Construction sa Pasig City na pag-aari ng mga Discaya. Hindi lang pinagbabato ng putik, pininturahan pa ng mga salitang korap at magnanakaw. Sa kilos protesta ng mga biktima ng kalamidad at environmental groups, kinundina nila ang malawakang korupsyon sa mga flood control projects na pinapatakbo ng pamilya Discaya. Giit nila, ang bawat pisong kinurakot ng mga kontratista at politiko ay katumbas ng isang pamilyang nalulunod sa baha, isang magsasakang nawala ng kabuhayan at isang komunidad na napilitang lumikas. Sa kabila ng pagsalaula nila sa compound ng St. Gerard Construction, nanindigan sila na mas salaula ang ginawang korupsyon ng mga Discaya at ng ilan pang kontraktor na sangkot sa maanomalyang flood control projects.
Mas salaula yung ugali ng mga magnanakaw at dapat silang managot.
Matapos ang insidente, agad nagtungo sa compound si Eastern Police District Director Police Brigadier General Aden Lagradante. Nakipag-usap siya sa kampo ng mga Discaya para sa pagsasampa ng reklamo. Ayon sa legal counsel ng mga Discaya na si Attorney Cornelio Samaniego, sasampahan ng kasong kriminal ang mga rallyista. Nire-review na ang CCTV footage para matukoy kung sino-sino ang mga sangkot sa pag-vandalize sa compound ng St. Gerard Construction. Samantala, naglabas na rin ng pahayag si Pasig City Mayor Vico Sotto hinggil sa insidente. Ayon kay Mayor Vico, batid niyang galit at dismayado ang lahat pero hindi daw dapat idaan sa dahas ang rally laban sa mga Discaya. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tiniyak naman ng Malacanang na hindi papayagan ni Pangulong Bongbong Marcos na mauwi sa kaguluhan ang mga protesta sa bansa tulad ng nangyayari ngayon sa Indonesia kung saan umigting ang galit ng mamamayan dahil sa isyu ng korupsyon. Kasunod ito ng magkakahiwalay na kilos protesta kaninang umaga kung saan sinugod ng mga disaster survivor at militanteng grupo ang compound ng mga Discaya at binato ng putik at nagvandalize habang pinukol naman ng bulok na gulay ang mga pulis sa harap ng tanggapan ng DPWH. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw ang direktiba ng Pangulo na mananatiling nakaangkla sa due process ang lahat ng investigasyon sa maanumalyang flood control projects. Inatasan na rin daw ng Pangulo ang mga concerned agencies at law enforcement units na tiyaking hindi mauuwi sa kaguluhan ang anumang kilos protesta at mapanatili ang kaayusan sa gitna ng issue. Giit pa ng palasyo, ginagawa ang mga hakbang na ito para sa kapakanan ng taong bayan at hindi upang magdulot ng gulo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inanunsyo naman ng Bureau of Customs o BOC na nasa kustodiya na nila ang lahat ng 28 luxury cars ng pamilya Discaya. Ngayong araw, isinuko na nina Discaya ang 16 pang dagdag na mga sasakyan bukod pa sa 12 sasakyan na una nang nakuha ng mga otoridad. Kasalukuyan na pong sumasailalim sa processing ng BOC ang mga bagong sasakyan para sa sealing at documentation at babantayan ng mga tauhan ng ahensya. Maliban dyan ay i-verify ang importation records at pag-aaralan din ang duties at taxes nito. Sa tulong umano ng Land Transportation Office o LTO, ipagpapatuloy ng BOC ang malalimang investigasyon.
Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, natapos na ang verification at validation ng Philippine National Police Highway Patrol Group sa ilang luxury cars ng pamilya Discaya. Lumalabas na lahat ng mga ito ay rehistrado. Narito ang ulat ni Brigada Cath Austria, ibrigada mo!
Brigada.
8 sa 12 luxury cars ng pamilya Discaya ang isinailalim sa pagsusuri ng PNP Highway Patrol Group. Ayon kay HPG spokesperson Lieutenant Tadey Malang, naisumite na nila ang mga dokumento ng sasakyan sa Bureau of Customs mula plate number, MB file number hanggang sa pangalan ng registered owner.
Out of 12, meron pong 8 na pina-verify at pina-validate po ang BOC po natin. At ito naman po, no, ay isinumite or sinabit na po ng PNP. Kompletos recados po yun, kung saan po ito galing, ano pong uri ng sasakyan, ano po ang MB file number, ano po ang plate number, kung sino po ang registered owner. Lahat po yun ay nakabigay po, lahat po yun ay binigay na po natin sa BOC, sir. So far, ma'am, wala naman pong mga irregularities kami nakita. Lahat po yun ay rehistrado. Sa ngayon po, no, ay binigay na po natin lahat po ng mga verification and validation na inatas po sa atin ng BOC.
Nilinaw pa ng HPG na limitado lamang ang kanilang papel sa pagtulong para hindi maantala ang investigasyon ng BOC.
Ongoing po yung investigation ng BOC at kung ano po yung maaaring makita po natin maitulong sa kanila at maaaring maibigay po na updates po sa ating po mga kabayan, ibibigay po din kaagad ng PNP.
Bagamat 8 pa lamang ang naisailalim sa pagsusuri, nananatiling bukas ang HPG na ipagpatuloy ang proseso sa natitirang mga sasakyan sakaling ipag-utos pa ng BOC. Ipinaliwanag din ni Malang na dadaan sa HPG ang lahat ng imported vehicles para yan sa final registration bago ito makakuha ng tinatawag na birth certificate o official record sa bansa.
May mga ongoing na meetings po ang BOC together with the PNP-HPG.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inaprubahan na ng Department of Justice ang hiling na pangalawang Immigration Lookout Bulletin Order o ILBO ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Ang 43 pangalan na nasa listahan ay ang ilang mga opisyal naman ng DPWH at mga kontraktor.
Ilan po sa mga listahan ay ang mga contractors na sina Sarah Discaya at ang asawa nitong si Curlee Discaya, Maria Roma Discaya Rimando na pamangkin ni Curlee, Lawrence Lubiano na sinasabing contributor ni Senate President Chiz Escudero at Mark Alan Villamor Arevalo na una nang nasabunyan sa Senate hearing. Kasama din si Edgar Acosta. Maliban dyan, kasama rin dito ang mga opisyal ng DPWH na sina Henry Alcantara na dating district engineer sa Bulacan at isa pang kawaning si Bryce Erickson na kasama umanong magkasino ni Alcantara.
Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Bilang mainit na isyu ngayon ang tungkol sa mga maanumalyang flood control project, De La Rosa naghain ng panukalang naglalayong patawan ng death penalty ang mga mandarambong. Para sa kabuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinahagi ni Senador Ronald Bato de la Rosa na naghain siya ng panukalang batas na naglalayong ang patawan ng death penalty o parusang kamatayan ang sino mang mapapatunayang nagkasala ng plunder o pandarambong. Ito'y kasunod nga ng paglabas ng mga impormasyon at investigasyon hinggil nga sa mga maanomalyang flood control sa Pilipinas. Ang nasabing panukala ay nasa 4 na pahina at mababasa nga sa unang parte nito ang rason kung bakit itinutulak ng senador ang nasabing parusa. Ayon sa explanatory note, maituturing na mabigat at seryosong pagtataksil sa tiwala ng publiko ang pandarambong, kaya nararapat lang daw na parusang kamatayan ang siyang ibigay sa mga gagawa nito. Base sa pahayag ng Department of Finance, lumalabas na nasa 42.3 billion pesos hanggang 118.5 billion pesos ang nawala mula noong 2023 hanggang ngayong taon dahil nga sa korupsyon ng mga DPWH flood control projects. Kung titignan, katumbas daw ito ng 95,000 hanggang 266,000 na trabaho. Kaugnay nga nito, iginiit ng senador na hindi maituturing na simpleng krimen ang pandarambong dahil nagiging rason nito ng paghihirap ng Pilipino at pagkamatay ng ilan. Kung sakali nga na maisabatas ito ay lethal injection ang gagamitin rito. Samantala, patuloy naman ding umaasa ang senador na susuportahan ng publiko ang pagsasabatas nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Hindi na daw ibabalik ang 2026 National Expenditure Program sa Department of Budget and Management. Ito ang kinumpirma ng mga lider sa Kamara matapos umanong magkasundo at mapayuhan ni Speaker Martin Romualdez. Kung ano ang napagkasunduan, alamin po sa report ni Brigada Haji Camiño, ibrigada mo!
Brigada
Ilalabas ng mga kongresista ang lahat ng kanilang reklamo sa budget ng Department of Public Works and Highways na nakapaloob sa 2026 National Expenditure Program. Sa panayam kay House Deputy Speaker Ronaldo Puno, kinumpirma nito na napagkasunduan nilang ituloy muna ang budget briefing ng DPWH bukas, araw ng Biyernes, upang marinig ang panig ng ahensya at upang ilatag ang kanilang mga natuklasan. Si Speaker Martin Romualdez anya ang nagbigay ng payo na huwag nang ibalik ang 2026 NEP sa Department of Budget and Management dahil hindi naman lahat ng ahensya ay may problema sa line items. Ipinunto ni Puno na ang ahensya na mismo ang magtatama ng mga sinasabing erroneous at double appropriations ng may koordinasyon sa DBM. Sa pamamagitan anya nito, corrected o naitama na ang isusumite sa Kamara at maiiwasan ang impresyon na sa mga kongresista nagmula ang corrections. Dagdag ng kongresista, aabutin ng isang linggo hanggang 10 araw ang pagtatama ng DPWH at DBM sa kanilang mga natuklasan sa NEP. Para naman sa ibang mga ahensya, may partikular na lamang umanong tututukan gaya ng issue sa farm-to-market roads. Kumpiyansa ang House Leader na magagawang tapusin ang budget briefings hanggang sa September 16, bagamat dedepende ito sa DPWH dahil libo-libo umano ang proyektong ire-review nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, bukas naman ang Malacanang na busisiin din ang pondo ng iba pang ahensya sa 2026 budget. Kasunod ng direktiba ni Pangulong Marcos na silipin muli ang alokasyon para sa DPWH. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ng Malacanang ang iba pang departamento ng pamahalaan na kusang repasuhin ang kanilang mga proyekto sa ilalim ng 2026 National Expenditure Program o NEP. Kasunod ito ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na muling busisiin ang budget ng DPWH matapos lumabas ang impormasyon na may mga insertion pa rin sa pondo ng ahensya. Bukod sa DPWH, kabilang naman sa mga nabanggit na mga mambabatas na dapat busisiin ang budget ay sa Department of the Interior and Local Government, Philippine National Police, Department of Health at Department of Agriculture. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, mainam na sa simula pa lang ay makita at maalis na ang mga questionableng proyekto upang hindi na maisama sa budget. Dagdag ng palasyo, handa rin daw si Pangulong Marcos na ipag-utos ang pag-review sa budget ng iba pang departamento kung makikitang may mga anomalya o isiningit na pondo. Sa ngayon, nakakasunod pa ang Kongreso sa timeline ng budget deliberations at hindi pa nakikita ng Malacanang na mauuwi sa reenacted budget ang 2026 General Appropriations Act.
Nagbigay na rin po ng utos si Pangulong Marcos Jr. sa DBM at sa DPWH para tignan mabuti, evaluate kung ano ba yung nangyari sa 2026 NEP at ayusin ang dapat ayusin. So kung may iba pang mga ahensya na involved, ay ganoon din po ang magiging utos ng Pangulo.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, naaresto ang magkasintahan matapos mahuling nagtatalik sa loob ng Children's Park po dyan sa Burnham Park sa Baguio City nitong Martes ng gabi. Ayon po sa Tourist Police Unit ng Baguio Police, ang suspect ay isang lalaki na 23 anyos na estudyante mula Urdaneta City, Pangasinan, habang ang isa pa ay babaeng 22 anyos mula naman sa San Fernando City sa La Union. Napansin daw kasi ng isang security guard ang magkasintahan na tila naglalampungan sa bleachers malapit sa comfort room. At nang bumalik ang guard sa lugar, aba, nahuli niya ang dalawa na nagtatalik na. Agad namang tinawag ng guard ang mga kapulisan at naaresto ang magkasintahan. Kasalukuyan silang iniimbestigahan at haharap naman sa kaukulang kaso.
Max, Drive Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.